Joshua, tingnan mo.
Ba't ang araw parang kumukulo na gano'n sarap.
Ang sarap. Parang titikman ko. Kaya itong lagayan. Hindi appetizing. Ito, oh, tikman mo isa.
Sige, takpan mo rin mamaya yun. Ano, tignan mo sila. Sige, mo.
Ito.
Eh, titik ko lang ako muna. Ay, hindi na yan? O sige, tikim na.
Oo.
Ah, wala ka pala, no?
Oo, hiniwa 'to, eh, hiniwa ko na, eh.
Dapat kaya ilagay sa ref?
Baka.
Oo, baka mapanis.
Oo, kasi naiinit naman sa microwave, oh, ayan, oh.
Sige, sige. Sige nga, tikim lang ako.
Kuhan. Yeah.
Alam mo, hindi ko, ano yan eh, kasi malagkit. Malagkit sa kamay.
Ah, hindi ka maano sa ano.
Eh, nandidiri ako.
Malagkit sa
Nalalagkitan ako, kaya hindi ako pala.
Parang purong asukal kasi ang ginamit, eh.
May nag-uuwi niyan. Eh, ano yan eh, yun nga, niluto yan sa yung, di ba yung ginagawang asukal?
Sandali, ah. Ah. Oo.
Yung mga, sa mga Ilocano, oo, sa tubo, yung mga buong naiipon na sinuklob ang tawag sa bao.
Sa tubo. Oh. Hmm.
Yun ang pinanlulo. Sige, kuha lang. Doon niluluto. Ay, lumambot nga.
Lambot nga kaya pwede siguro ilagay sa ref.
Ay, lagay sa rep. Eh, pang merienda natin, pang agahan.
Parang sarap. Okey.
Agang biko.
Ah, oo. Biko na walang ganong gata.
Mm. Pag niluto to, may alak eh. Lalagyan nila ng, ano yung alak sa mga suka.
Tuba.
Ayun, ganun, parang ganun nilalagay.
Parang may tuba.
Oo.
Ito.
Oo, hindi ako pa ako.
Tama na lang tali
Masarap nga 'to sa kape.
Kaya hindi ako pala kain niya, mahirap magbukas kasi ano yan,
niyan.
Malagkit, malagkit sa kamay.
matamis, oo. Hindi ko na lang ako.
Mm, ito. Ah. Ito masarap din ng puto pao.
Mm.
Kita mo ba?
Ito kay Ate Eileen din 'to.
Oo, kagabi, kasama niya, may kulay violet yan, yung violet ang kinuha niya.
Siguro ano yan, yung putong Calasiao. Ay, Pampanga ba binili?
Oo.
Parang maasim-asim.
Ito lasang parang lemon.
Yung flavor.
Mm.
Sarap yun sa kape.
Mm.
Kaya bili mo ba yung nakasugpo tita?
Oo, saan daw ba yun? Sukle.
Yung ano, pinaluwag ko na 1,000.
Mm.
Kasi may dumating sila na ano. Siya.
Sarap. Ayokong buksan yun. Maano sa kamay, matamis.
Malagkit.
Malagkit. Masarap pala. Nagdala dito niyan si ano, Kuya Jim.
Sino?
Yung galing siyang Pangasinan nun, dinaan pa dito yan.
Lutong Pangasinan 'to, ay Pangasinan 'to.
Oo, Ilocos, oo.
Ilocos.
Oo, gawin doon, yung mga Ilocano. Tsaka yung tupig, tsaka yung putong Calasiao, ang tawag, yung putong puti.
Lutong puti.
Yun ang mga pagkain doon. Ay, lagyan mo sarap ha.
Mm.
Mm.
Sally Tubigan, hello po.
Ang sarap nung empanada. Saan kaya nila binili yun?
Sino?
Empanada?
Kila Sanse, binigyan ako eh, ni Camille. Hindi ko alam kung sino bumili, si Sanse o si Jen. Talagang parang doon na doon, pati suka.
Empanada na ano 'to?
Empanada ng bigan. Yung may longganisa, may itlog na.
Ah, yung may sakto yung laman talaga, may itlog na buo.
Oo, buo. Pati yung suka, lasang-lasa.
Ano mo?
Sinubukan lang daw bumili. Ibig sabihin, gayang-gaya.
Talaga, oo. Ito mahirap dito.
Ang sarap. Yeah, kaya ako ayokong kainin, ayokong buklatin yan. Hindi ko binubuklat kagabi pa yan.
Kasi malagkit.
Pagkaano namin nila ate, sa pamamahayag. Tapos, nakapagpulong pa siya, "Mama,
Ba't hindi kumuha si Elaine?
ayaw hawakan." <laughs> Lalagyan siya.
Malagkit.
"Mama, ano ba to?" Ay, ko, ano yan? Patupat yan. Hindi galing yan, Pangasinan.
Galing Pangasinan.
Ang ano ko, mama, binigay lang sa akin yun ni ano, ng mga na, mahal yan pag binili.
Mm.
Lasang biko. Siguro itong biko nila.
Oo, kaysa yung bikong siguro suman na parang
No? Oo.
malagkit.
Yung iba, kudgado. Kudgado, gano'n mga nakasabit. Kabilihan nakasabit yan na ganyan, naglalasap sa asukal.
Yun ata yung ano, yung sinusawsaw sa ano nga, yung nag-aaso.
Mm. Sa pulot. Oo, yung parang pulot. Doon naluluto yan. Ang sarap ah.
Gabi Panis, hello.
Black Boy Dilaw.
Dami binili ni Kuya Don. Hindi nga dapat pupunta si Taje, magdadala sila.
Kailan Kagabi ta?
Kahapon. Hindi na tuloy dahil ipapapangalan punta nun eh. May ano, nagsiyasat sa mga finance.
Ah, yung sinasabing walang
Bawal tumupad ng pag di ka nakapirma. Kailangan bago yung susunod na linggo, pirmahan mo na. Di ba yung ginagawa natin?
Oo.
Eh, maraming may nakita kahapon.
Sino ang hindi gumagawa nun, eh, yung
O, sino to? Ibig sabihin, walang P13 bukas kasi wala silang pirma. Hindi nila tutupad. Sabi nung nagsiyasat.
Ah, feeling ko P13 yung hindi nagpupumipirma.
Siguro.
Kasi nakikita ko yung ano, parang wala namang mga pirma yung
Ngayon, pagka daw gano'n, patutuparin.
<chuckles> Sabihan ba yung P13, eh, yung mga pasaway.
Ay, hindi. Eh, kaya nga. Kagabi pinunod yun.
Hmm.
Pag walang, ano, lagda, patuparin. Kasi hindi sila lumagda.
Hmm.
Ako na lang ba rin?
Kita.
Masarap eh, malambot.
Pwede ilagay sa ref na ano, eh, lalanggamin, eh.
Ang lagay mo, ikaw taga-init.
Initin lang sa ano.
Ayoko ko.
<chuckles> Malagkit.
Ito na ako.
Kita.
Ito masarap, lasang pandan. Isa na lang pala natin.
Ah, yung ano?
Kutsinta.
Oo nga, amoy pandan.
Lasang pandan talaga, masarap. Ay, saan to? Ano mo?
Kay Joshua yan ta.
Oo. Na, hindi ako. Buti nakatuyo ko ng mga damit nila sa kahapon. Ay, hindi ko kami din. Iipot kami. Hindi sila sasala.
Kakanin overload. Puto pao. Ito itsura niya. Magawa to. Nathaniel's.
Mama. Kumain ka na?
Tita, oo.
Baka buksan mo.
Na naman. Masarap to pala. Ano pala to, Joshua eh. Matagal na pala tong ano na to, gumagawa ng puto pao eh.
Saan yan?
Kaedad ko pala to eh.
Ayan.
Nathaniel. Ang puto pao. Sarap.
Ito. Hindi natin balik.
Hmm?
Lagay ko to dito.
Okay.
Kainin niyo to pag gusto niyo. Para kakain ka.
Ako na.
Naubos niyo.
Naubos dito yung isang binuksan ko. Yung kalahati nito. Ito naman yung isang kalahati binuksan ko.
Parang masarap. Parang mas masarap dito yan.
Masarap siya, hindi siya... Ang biko kasi nakakaumay. Nakakaumay yung biko kasi magata. Ito kasi wala, parang walang gata, matamis lang siya eh. Hindi totoo yung ganun katamis na nakakaumay. Yung tamis niya parang ano lang. Sakto lang. Sarap lang sa kape. Kapeng walang asukal. Mi Alodi. Mi Alodi. Hi. Chris Leonen. Hello. Oh no. Chris Leonen.
Nasa ako.
Ito naka ano. Yung kutsinta parang nakaumay.
Yung dalawa ko. Mamaya masarap ito.
Kaya ubusin yung puto pao. So, Chris Leonen, hello po. Taga-saan po kayo? Hindi ko lang alam kung pwede mag-ano ng live dito. Pwede ba mag-join dito ng ibang live? Luzon. Yung sa Luzon. Pwede ilagay sa ref to.
Hindi na.
Initin lang.
So,
Keep refrigerated. Gatin mo na yan, no? Parang naumay ako bigla sa kinakain ko, puro matamis. Bigay ko na lang to kay ano, Nandara.
oo.
Yung tilapia.
May yellow.
Ayoko, ayoko. Hindi ako mamaya na kain sa taas. That's it for now. Wala akong internet sa taas eh. So, mag-end live na ako. Bye. Wow. Ang haba ng buhok ko.